Mukhang mauuwi na nga sa katotohanan ang relasyon ni Kim Chiu at Paulo Avelino dahil ayon nga kay Cristy Fermin ay mukhang na-develop na nga sila sa isa't isa. At imagine, tinawag ni Paulo na babe si Kim Chiu. Ating panoorin at ating alamin ang buong katotohanan. Marami na ring napatunayan si Kim when it comes to showbiz at sa kanyang karera bilang artista. Recently lamang ay nanalo siya ng Outstanding Asian Star at Seoul International Drama Awards twenty twenty-four. Pero sa gitna ng kanyang kasikatan ay ganun naman kalungkot ang kanyang love life. Si Paulo na kaya ang nagpapatibok sa puso ni Kim? Recently nga lamang ay masaya si Kim Chiu dahil may nagpapatibok na ng kanyang puso dahil marami din naman siyang pinagdaanan sa kanyang love life, especially sa paghihiwalay nila ni Xian Lim. Marami talaga ang nalungkot sa kanilang paghihiwalay dahil more than ten years din ang kanilang relasyon. Kaya naman marami nagsasabi na third party ang dahilan at lumalabas nga ay walang iba kundi ang isang producer na walang iba kundi si Iris Lee. Ngayon ay may kanya-kanyang buhay na si Kim at si Xian Lim at time to move on na for Kim Chiu. At ngayon ay nalilink nga siya kay Paulo Avelino. Kaya naman maraming kinikilig dahil bagay na bagay nga daw si Kim at si Paulo Avelino. Kaya marami silang fans na tinagurian nga silang Kim Pao. At meron nga ding nagsasabi na bagay na bagay sila at meron talaga silang chemistry ni Paulo. Kaya naman gusto nila na sana si Kim na ang the one for Paulo Avelino. At ganun din naman si Kim dahil mukhang match na match naman sila at mukhang masaya naman sila palagi pag magkasama. Total naman ay matagal nang single si Paulo Avelino. Ang huling naging girlfriend niya ay walang iba kundi si Janine Gutierrez. Pero matagal na nga daw silang hiwalay ni Janine at meron naman siyang anak kay L J Reyes kung saan ay tinawag nilang Aki.
At ang nakakatuwa pa ay nagkaroon ng bonding itong si Paulo Avelino at ang kanyang anak na si Aki recently sa U S. At sinasabi nga nila na ang kumuha pa nga daw ng larawan ay walang iba kundi si Kim Chiu. At alam nyo ba na nagpa-follow na si L J at Kim sa isa't isa. Kaya duda ng lahat siguro nga talaga ay may relasyon na si Kim at si Paulo. At ayon pa nga dito sa video na lumabas ay sinabihan daw ni Paulo si Kim na babe, at babe nga daw ang tawagan nila. Kaya for sure may relasyon na daw ang dalawang ito. At hindi lamang yun, ilang beses na rin namataan si Paulo at Kim na nagja-jogging at running na magkasama. Spotted din sila sa iba-ibang occasions kung saan ay lagi silang magkasama. At kita nyo naman dito, habang walang sinushoot, ay lagi na lang silang tawa ng tawa at masaya sa isa't isa. What do you think? Bagay ba silang dalawa? Sa ganda ng kanilang chemistry sa mga teleserye, ngayon ay gagawa na ng pelikula ang kapamilya stars na si Kim Chiu at Paulo Avelino na pinamagatang My Love Will Make You Disappear. Kaya naman, marami ang masaya para kay Kim at Paulo at sana sa totoong buhay ay ganun din sila kasaya, masaya ang kanilang puso na nagmamahal sa isa't isa. Hanggang sa muli, bye!